Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, officially ay si Emma Tiglao nga po ang kinoronahan ngayong araw, October eighteen, twenty twenty-five bilang Miss Grand International para sa taong ito. So tama mga kapolitika yung ating mga sinasabi at yung ating mga ilang araw na talakayan dito sa ating YouTube channel. So in this video is ating uh, sasagutin ano nga ba ang mga dahilan or mga rason kung bakit itong si Emma Tiglao ang napili ng organization at hindi talaga nag-atubili si Mister Nawat na i-back to back ang corona para sa Pilipinas. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At makasaysayan po ngayon ang mga tagpo dito sa Miss Grand International twenty twenty-five. Talagang nagtrending mga kapolitika at grabe ang uh, viral ngayon na pinag-usapan, talk of the town itong uh, papageant ni Nawat. Hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa Thailand. Dahil napakarami po ang uh, tagahanga ni Emma Tiglao dito sa kanyang uh, kompetisyon sa M G I para ngayong taon na ito. Dahil noong una ay marami ang mga nagtataka at nagtatanong kung ibibigay nga ba ni Nawat sa Pilipinas ang corona gayong uh, meron ng crown itong si C J Opiaza. So this, this has been a talks for months now dito sa ating YouTube channel. Kung sino yung uh, nakasubaybay sa inyo dito sa ating mga video, sinabi natin na supposed to be talaga ngayong taon ibibigay sa atin yung corona. It just happened na yung uh, twenty twenty-four winner is nag, uh, na-dethrone siya, kung kaya nga ipinasa kay C J Opiaza. So ngayong taon, ang usapan nila uh, Vegafria, ni Arnold Vegafria at ni uh, ano itong si Nawat, I believe na may usapan is na meron na silang uh, talks at the back behind closed doors noong uh, twenty twenty-four kasi di ba pinakita ko sa inyo yung uh, picture ni Nawat at itong si uh, National Director ng M G I Philippines. So twenty twenty-five mga kapolitika ay uh, meron na nga mga ano doon, mga interview na back to back sa Pilipinas na nakaupo itong si Nawat, pero ang iba ay ayaw maniwala na sinasabi ay uh, pampauto lang daw sa mga Pinoy. So tayo is meron tayong konting doubt mga kapolitika, pero we are uh, believing doon sa sinabi ni Nawat recently na ang ipapanalo ay someone na popular. So hindi siya pwedeng magsinungaling dahil sinabi natin na kung popularity ang pag-uusapan ay nandun sa kanyang page ang kanyang hinahanap. Nasa harapan na nila mga kapolitika. So ito yung sinasabi natin na hundreds of thousands, more than half million ang uh, Hinakot ni Emma Tiglao dito sa page ng M G I para mag-follow. So hindi niya pwedeng sabihin na yung mga Latinas ang kanyang kukoronahan dahil paano niya masasabi na popular yun eh hindi nga sila nanalo dito sa mga heart reactions, at in fact is nasa eleven million heart reactions in total yung uh, dinala ni Emma Tiglao dito sa Miss Grand International. And imagine mga kapolitika kung magkano kaya ang kinita ng organization doon sa mga engagement dito kay Emma Tiglao sa kanilang page. So hindi pwedeng baliwaliin yun ni Nawat mga kapolitika dahil nag-effort nga rin ang mga celebrities, mga sikat na social media influencers para ipanalo yung ating candidate at ayaw natin yun na mapunta lang sa wala. So do you agree mga kapolitika yung sinabi natin na nagkaroon na ng talks noong uh, twenty twenty-four pa lang itong uh, M G I P H organization at si Mister Nawat, at bukang bibig niya doon sa interview, exclusive interview sa vlog na ilang beses natin pinakita rito sa ating YouTube channel na posible ang back-to-back. So meron ng mga hint. So here comes twenty twenty-five, sinabi ni Nawat na ang kukurnahan nila is popularity at uh, sinabi natin na hindi pwedeng bawiin yun ni Nawat dahil narinig ng milyon-milyong mga Pilipino yung kanyang sinabi na ang pipili nila ay sikat, widely accepted at beautiful. Nasa tingin natin ay pasok na pasok itong si Emma Tiglao. So yun mga kapolitika, do you agree doon sa mga teorya na ating na-mention? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.